Tatlo ito magdi-discuss, ha? Magdi-discuss. Kung tulad ng nangyari sa Ulong may higwaan, itong tatlo <laughs> darating sa kanila, sila magdi-discuss. Ngayon, ang mag-imbestiga, mayroon sila ginagawa yung tinatawag na Joint Ceasefire Committee. Tulad noon, ang Joint Ceasefire Committee ito ang mag-imbestiga. Pero itong Joint Ceasefire Committee comprises or composed of 1, MNLF, 2, OIC, 3, Government of the Republic of the Philippines. Kailangan sabay-sabay ang tatlo, hindi pwede makulangan ng isa. Ngayon sinasabi niya agreement. Anong agreement pinipirmahan niyo? It's not agreement, Committee for Peace. Oh, Coordinating Committee. Bakit may nagawa ba kayo nangyari sa Jolo? Tanungin ko kayo, Secretary Galvez, may nagawa ba kayo? Ay, ikaw, sa Abdul Karim, may nagawa ba kayo? Kami ang pupunta na punta doon. Kaya naayos namin ang kaso, karoon ng human, itong pagkakaroon ng understanding ng Armed Forces of the Philippines with the Moro National Liberation Front. Nagkaroon ho ng harmonious relation sila. Kaya maganda ang kuno, pati yung mga PNP natin sa Sulu. Nakausap din namin ang provincial director. Kaya hindi na nagkaroon ng higwaan, hindi na lumaki ang higwaan. Ang inaanuhan namin na ngayon, na nag-request kami dito sa national government na kung maaari lang mag-take action sila, mag-imbestiga. Pero hanggang ngayon, para wala pa kaming naririnig, mayroon naman kami naririnig, pero wala pa rin sila resulta sa kanilang aksyon. We wrote the Malacanang, tatlong sulat namin binigay sa Malacanang na hingi kami ng justice. MNLF want justice. Ha? MNLF seek justice yung pangyayari sa pag-attack ng mga PNP doon sa kampo ni Pando. That is a provocation which violate the provision, the ground rules of the ceasefire agreement dito sa 1996 peace agreement. Oh, naka-violate sila. Mayroon ba sila nagawa? Wala. Ngayon naman ang ating presidente, huwag ka naman magbingi-bingihan diyan, Mr. President. Ha? Ayusin mo ito, paimbestigahan mo kung sino ang mali. Pangalawa, kailang beses na kami naghingi sa iyo na pabuksan na ang itong tinatawag na resumption of tripartite peace talk para mawala itong higwaan. Siguro, nagbingi-bingi ang kaya mo, gusto nyo siguro ang gulo. Diba? At para hindi nyo ma-implement ang agreement, ha?
Ganun ba yun, Mr. President? Mr. President, you remember during your campaign in your presidential, in your candidacy as president, di ba nagsabi ka? Sabi mo, if I will win in this election, first I will get Sabah. The second, ang sinabi mo, whatever legacy of my father, I will implement to the Bangsamoro people. Which I know that the legacy of your father is the signing of the Tripoli Agreement. Oh. So saan na ngayon ang promise mo? You must be a liar, Mr. President. You must be a liar. Ah, tuparin mo ang pangako sa Bangsamoro, sa Moro National Liberation Front. Si Chairman, in your election, alam niyo rin siguro, Brother Jojo, ha? Si Chairman nag-release ng statement na nang tinanong siya ng isa taga, Al Jazeera, no, Alindugan, tinanong siya, Mr. Chairman, sino ba sabi niya, eh, Tagalog na lang natin para madali maintindihan ng kapatid natin sa island. Sino ba sabi niya ang suporta mo ngayong election? Ano ang sinabi ni Chairman? Sabi niya, I will support Bongbong Marcos. Sabi ni Alindugan, hindi ba sabi niya, kalaban mo ang tatay niya noon? Bakit ka magsusupport kay Bongbong Marcos ngayon? Sabi ni Chairman, ganito, clearly sinabi ni Chairman, you know, sabi ng sister, I am a Muslim. Ha? Whatever, sabi niya, kasalanan, the fault of the father should not be inherited to his son. So, ganun ang Islam. So, di pa ka nagpapasalamat, Mr. President. Please, Mr. President, huwag ka na magbingi-bingihan. Paimbestiga mo ng mabuti pang ilan sulat namin na. Kung gano'n, kung hindi mo ginagawa niya ng aksyon, hindi mo inaano ang justice na hininga namin, na ang ibig sabihin diyan, ayaw mo sa MNLF, ayaw mo implement agreement, at ayaw mo rin i-open ang resumption mo peace talk. So gusto mo, kami maghiwalay na sa inyo. Ayaw namin na makiisa sa iyong policy as one people and one nation. Di ba yun ang policy mo, Mr. President? Bakit ito? Baka ikaw nag-utos kay Galvez. Kung hindi mo utos kay Galvez, si Galvez ang gumagawa ng ganitong klaseng pagdadaya naman muli sa Bangsamoro. Yun na ginawa ni Galvez, nag-issue siya ng Memo of Understanding Circular 26 o 62 para ipasurrender ang armas ng itatago lang, ilalagay lang sa kampo. Dahil ang sa agreement natin na na-set aside namin ang struggle, armed struggle, ang naiwan na lang sa amin, ang political and economic struggle. Political ito, hindi rin nyo in-implement. Economic, hindi nyo rin tinutulungan ng MNLF. Sige lang kayo, pangako, pangako, pangako. Pangako kayo ng livelihood. Wala naman dumarating.
Ah.
Kinukuha ng pera.
Oh, I know, ewan ko saan pumupunta ang budget para diyan. Oh. Dahil alam nyo, the BARMM cannot solve the problem of Mindanao. BARMM cannot make peace in Mindanao. Without the implement, without the MNLF, Mr. President, I will tell you, there shall be no lasting peace in Mindanao and even in the Philippine Archipelago. So please, Mr. President, pakinggan nyo naman kami. Ha? Pakinggan nyo naman kami. Huwag mo pabayaan itong naman si Secretary Galvez kung ano-anong kabulastugan, paggawa naman ng agreement. Anong agreement? Nandiyan ang final peace agreement is legal, international by nature, ha? By character, that forms treaty. Yun ay isang treaty. Bakit yun ang hindi implement? Para maka <coughs> tulong sa mga tao wala nang magkain. Oh, sige lang kayo promise, sige lang kayo commitment. Kung mapuno na ang salop, aywan ko lang sa inyo. Gusto niyo ba babalik naman ang MNLF? Babalik naman, pulutin ang mga baril na sa kampo nila na doon na naka-stack, kinalawang na. Dahil wala na kami antayan for 50 years. 50 years, nag-antay kami ng implementation hanggang ngayon wala. Oh, sorry lang, Brother Joe. Oh, in-explain ko lang talaga ang katotohanan, brother.
Go ahead, go ahead lang. Opo.
Anong implement nila? Ha? If they're really essential to implement the 1996 agreement, they should have first to open the resumption of peace talk para mapag-usapan yung hindi pa natapos, tapusin bago ma-implement ito to. Ha? Oh. So yun, brother, gumagawa naman ito sila ng hakbang para mamatay ang issue sa memo of transformation. Dahil walang MNLF magbigay ng baril. Oh, walang MNLF magbigay ng baril. Hindi yon sa heritage ng Bangsamoro, lalong na kami mga Tausug na mag-surrender ng aming baril. Handa kami mamatay na hawak namin ang baril namin. Kung minsan ang mga kapatid namin, MNLF, na through jihad fi sabilillah to their cause, ay hindi nila madala ang asawa nila, hindi nila makapiling paggabi, pero ang baril nila ay nakakapiling na. Gayon kahalaga sa amin ang baril, dahil sa bandang huli, kung kami lulukuhin, kami ay lalaban muli. Ganito, brother, Tatlo na beses ang sulat namin sa Malacanang requesting for the resumption of four tripartite talks. Second, itong the we seek justice na paimbestigahan nila. Hindi kami nag-ano kung sinong pabulan. Paimbestigahan nila. Until ngayon wala. Ay, paano mag-imbestiga kung ganito ang ginagawa ni Secretary Galvez? Adiyan sa UPAP, nandun ang kapatid ni Sakultan as Assistant Secretary. Paano ito? Saan na kami pupunta? Pumunta kami sa DILG. Sabi nila na aksyonan na. Hanggang ngayon wala pa mga naririnig namin na action taken. Wala kami na-inform. Pumunta kami sa Secretary of Justice. Pumunta kami sa Crame-Crame. Pumunta kami sa GHQ. Kung hindi ito gagawin naman ni Governor Sakultan, mag-utos naman siya sa mga SAP niya, sa mga CIDG niya, sa mga pulis niya na bibigyan niya ng pera. Kahit na violation sa agreement, ginagawa nila. Saan ka ba makakita, brother? Pag-attack kay Pando, sila pa ang inattack. Sila pang inattack, sila ang namatayan, sila pang peneso ng warrant of arrest. Saan ka makakita ganyan ng panggobyerno? Ha? Tapos, itong mga MNLF, more than 100 MNLF do, mga leaders, commanders, pinaisyuhan nila ng warrant of arrest. Magawa ni Sakultan kay bili niya ang mga piskal doon, bili niya ang mga judge doon. Kukuha lang tao sinusunog witness, may isyuhan na warrant of arrest. Wala namang ginagawa ng mga MNLF masama doon. Kita nyo, there was no report against MNLF, lalo na hindi kami nagpuprovoke sa any provision of the agreement. Tingnan mo kalukuhan nila dahil ito ay program ni Galvez. I don't know if this is your program, Mr. President. Kung program mo, you should have to stop this, Mr. President. Ikaw, Secretary Galvez, if this is your program, you stop this, please. Pinagkaisa nila ito ni Abdul Karim ng BARMM at saka ni Sakultan. Ang nag-implement si Sakultan, i-pressure nila ang MNLF para makasurrender ng baril, bayaran ng 45,000. So hindi gago ang MNLF. Mamatay na lang sila sa laban. Sabihin ko sa inyo, mamatay na lang sila sa laban. So ito, brother, yan ang katotohanan, brother. Kaya hingiin namin justice. Siyang lahat ninapitan wala. Mabuti na lang, nakalapit kami dito sa People's Initiative. Sila ito ang tumulong sa amin. Saan-saan. Hopefully, na matuloy na itong Senate hearing. May patawag na si Governor Sakultan, mapatawag na ang mga PNP involved, mapatawag na ang mga SAP involved, mapatawag na ang mga CIDG involved, mapatawag na rin ang mga private army ni Sakultan.
Oh, kayo nang kasama nag-attack. May namatay pa doon private army. Nandiyan ang ebidensya na padala namin na sa Senate, na isubmit na sa Senate President. Pangtatlong sulat namin na sa Senate para magka-anuhan na lang ng itong Senate inquiry. I don't know. We are just waiting now. Kaya mayroong balita, in-schedule. Hanggang ngayon wala kang balita ko. Bumodbod na daw si Governor Sakultan, kay billionaire yan, ng more than 200 million. Pinamodbod dito daw. With all the respect to the senator, sana hindi ito totoo. Pero ang sinasabi, 5 daw senator na nabigyan.
Nako.
Ang DILG nabigyan. And other agencies nabigyan. Pero hindi si Senator sinasabi na ako ang nagsabi. Ito ang dumating na information sa amin. Pati daw Malacanang nabigyan, OPAPP nabigyan.
Nako.
Kami lang hindi nabigyan, Brother Jojo. Ikaw nabigyan ka ba, Brother Jojo?
Wala nga po eh.
Ah?
Wala pong dumating sa akin.
Ay, siguro, Brother Jojo, <laughs> parehas din tayo. Pero magdala si Sakultan dito ng mga 100 bag na kwarta, ibabalik ko rin sa kanya. Hindi tayo makuha ng kwarta, pero panggobyerno ka ng maayos. Ayos mo ang panggobyerno, huwag mo i-oppress ang tao, huwag mo kamkamin ang mga negosyo sa Jolo, huwag mo kamkamin ang malupa sa Sulu. Ayos mo ang panggobyerno, linisan mo ang drugs. So, gobyerno ang gumagawa.
Nako.
Patapos ang lahat doon ay bili. Tingnan mo, brother, ni isang salita wala kang narinig sa sino man. Kami lang ito ang naglakas loob magsabi. Oh, ako hindi ako matakot kay matanda na ako, brother. Tingnan mo, puti na ang buhok ko, no? Basta sa katarungan ako na pinaglalaban ko, bahala kung sino sila, ang katukutan ko lang ang Diyos.
<laughs>
Pero saan ang investigasyon? Wala. Na pag hindi na makatiis, if we'll be pushed to the corner of nowhere, brother, lalaban na kami. Lalaban kami. God forbid. Huh? Yurak-yurakan kami. 50 years na ang agreement hanggang ngayon ay itong promise ng promise ni Presidente, you must be a lawyer, Mr. President. Tuparin mo ang kinyong commitment. Ay, hindi lang isang taong nakaalam diyan. Millions of Filipino people who heard your itong pronouncement. Ha? Huwag mo kami lokohin, Mr. President. Gusto namin makiisa sa iyo. Bumoto ang Bangsamoro sa iyo. Bumoto ang MNLF sa iyo. Ito ba ang igaganti mo sa amin?
Kung hindi mo ito kagustuhan, you are must have to order Secretary Galvez to stop there. To stop this. Or take out Secretary Galvez from OPAPP. Wala itong magawa. This is useless. Ginawa sila sa OPAPP para kung anong higwaan ng MNLF with the government, with the armed forces, with the PNP, OPAPP kaagad. Mabuti pa ang People's Initiative, sila ang pumunta doon. Ang OPAPP, kahit siya wala. So, brother, kung hindi pa nila ito pakinggan ang aming mga panawagan, ang aming hinikain na aywan ko lang. Ha? Ang totoo, hindi ako nagsasalita ng wala. Mayroon na nag-offer kami sa amin for superpowers country in the world. Anytime, they will support us financially and materially. Pero ayaw namin dahil gusto namin ng peace. Gusto namin ng peace. Implement lang nila ang agreement. Pero kung wala na kami gawa, ha, nagamit na naman lahat ang aming venue of peace. Ha? So we will now assert our rights in accordance with the agreement. Ha? We will now assert our rights. Baka ang antaya mo, Mr. President, magkagalo. Huwag na sana, Mr. President. Ha? Huwag kaisa tayo, linisin natin. We will make peace not only Mindanao and the whole Philippines. Tutulong kami, makiisa kami, pero huwag mo kami likuhin. Ang gawin mo lang sana, hingi namin, Mr. President, i-open mo lang ang resumption of peace talk, paupuin mo si Chairman Nur, not Abdul Karim. Si Chairman Nur, paupuin niyo. Hindi, kung gusto niyo, Secretary Galvez, kukunin niyo si Mas, kayo ni Abdul Karim, kahit tinago niyo. Kayo ang nagtago. Ilabas ninyo si Maas. Dahil hindi ito kagustuhan ni Maas ang mga nangyayari. Itong mga ginagawa niyo ay hindi ito kagustuhan ni Maas. Just recently, may information ako. Ang nasabi sa isang katrusted na tao, sabi niya, ang sabi ni Maas, wala na itong mga anak ko. Nabili na ng gobyerno. Nabili na ni Galvez, allegedly. Nabili si Abdul Karim ng 200 million pesos. Nabili ng position as Speaker of the Deputy Speaker of the Bank.
So,
Sana maintindihan ito nila. Ikaw, brother, alam ko na kaintindi ka. Kaya alam mo na itong kalukuhan ng gobyerno na ito. Akala ko ba ito, okay na ating president. Oh. Pero liar! You are a liar!
nasubukan niyo po bang lumapit kay former president?
Wala, pero kalapit kami sa Vice President. Nakabigay rin kami ng file copy ng aming kuwan, ng aming complaint, brother.
Mhm.
So I don't know kung ano na. Pero for the last moment siguro, wala na kaming magawa, wala na kaming ibang puntahan di si former President Duterte, kay kaibigan yun talaga ni Maas, kasi Maas hindi nakakomplain, hindi nakagawa ng anong hakbang. Dahil ang importante kay Maas doon, ang kanilang pagkakapatid ni Duterte.
Mhm.
Diba, brother?
Yes, yes. Opo.
Supposed to be sana, alam mo brother, supposed to be sana mabuksan na ang pag-uusap at ma-implement na ang agreement ito, yung April 24, 2021. Papunta na sana dito ang OIC, pero unluckily, dumating ang COVID, hindi na sila natuloy.
Ngunit kami ay umaasa pa rin kami, kaya nga tulad ng sinabi na kahit isa lang sa amin mabuhay, na ang sabi ni Chairman, isa lang ang mabuhay sa atin kahit wala nang lahat, titindigan pa rin natin ang MNLF. Yun lang po, Brother Jojo, maraming maraming salamat. At naghahanda po kami ngayon sa mga darating na araw dito naman sa problema namin against kay Sakurtan.
Okey. Opo, opo.
Tulad po ng sinabi namin, kami po nananawagan simula sa purpa po ay puro kapayapaan. Ngunit hindi na po namin matanggap ang mga nangyayari sa aming lugar dahil kahit ano pang kalambutan ng aming puso, kahit sino man na talagang makakagawa ng hindi maganda na lalaban sa kanila dahil aping-api na po ang karapatan ng aming mamamayan sa Sulu. Hindi na po ako magpahaba, Brother Jojo, dahil kami ay naniniwala na kumuha po kami ng lakas dahil sa inyo.
Opo, opo.
Isa kayo sa tumutulong sa amin na para makarating sa lahat ng mga kapatiran namin, buong, hindi lang po buong Mindanao, buong Pilipinas po to. Tama po ang sinasabi ni Brother Winnie. Kung sincero po ang gobyerno, dapat pakinggan nila. Halos araw nakikita ko ang usapan sa Senado.
Mm.
Kahit katulong, binibigyan ng pansin.
Yes, kaya nga.
Bakit yung problema po sa Mindanao, wala pong binibigay na pansin? Nakita ko kanina, oh, katulong. Katulong, hindi lang nagkaintindihan sa kanang amo niya, nakarating sa Senado.
Kaya nga po.
Yun pa kaya yung patayan na mismo sa Mindanao. Ganun pa man, karapatan po nila yan, hindi natin mapilit. Pero wag lang po sila magsisi kung ano man ang mangyari sa susunod na araw dahil punong-puno na po ang mga ano, tulad ng sinabi ni Jerawini kanina, handa na po ang karamihan din.
80%.
Opo. Yun lang po, Brother Jojo. Maraming maraming salamat, Brother Jojo, na nandyan kayo, gumagabay sa amin, na nagtatanggol sa aming karapatan.
Salamat din po sa inyong tiwala. Nandito lang po kami, Commander.
Okay. Okay, salamat, Brother Jojo. Mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat.
Mabuhay, mabuhay.
Assalamualaikum sa mga lahat na nakikinig at marami sa kayo mga taga Luzon, lalong-lalo yung mga pamilya ng mga kapulisan. Kami po hindi po namin hangad na manaktan o manaktan ng buhay ng may buhay sapagkat kami ay tao rin katulad nila, naintindihan po hanap buhay. Ngunit itong namamahala sa Sulu, sila ang walang awa na isugod ang mga kapulisan, hindi sila naawa. Ganun lang po, Brother Jojo. Maraming salamat at mabuhay kay Brother Jojo.